Tara na guys. Kain-kain tayo. Breakfast, lunch, dinner, lahat na ito. Ayan, ginawa ko. Yan lang muna, sapat sa akin yung gulay. Kamatis, pipino, litos, uh, green pepper, tsaka itlog, ano mo? Tsaka sliced bread, oh, itlog, sunny side up nga itlog, oh, diba? Yan lang sapat na sa akin. Tsaka kaf-, kape with milk, oh, diba? <laughs> Kain-kain na tayo guys. Oh, ito, ito lang sapat na. <laughs> Hmm, diba? Hmm, yan lang. Gulay, sapat na sa mga O F W. Tamad ako magluto ng ano yun. Ng Indomie, ito lang muna. Itlog, saka sliced bread. Oh, lahat na ito, dala na, lahat, lahat na ito, breakfast, uh, lunch, dinner. Yan, yan ang di, pagkain dito sa Saudi. Yan lang muna. <laughs> Ito, busog na ako nito. Kape lang. Siyempre, vegetable lover tayo eh. Diyan muna tayo sa, sa ano, sa, sa mga ano, sa mga gulay, kamatis. Oh, paborito kong kamatis dito. Gusto ko yung kamatis. At saka yung litos. <laughs> Yan. Yan. Gusto ko yung kamatis. Gusto ko maraming kamatis. Paborito kong kamatis dito. Ewan ko, ang sarap ng kamatis dito. Ang lalaki ng mga kamatis. Kaya mas marami ang kamatis. Litos, oh, diba? Sapat na. Hmm. Tsaka ano, ka itlog, sunny side up. Papalaman natin dito. Oh, diba? Papalaman natin yung itlog. Yung itlog dito. Hmm, palaman natin. O, diba? Kainan na. Sarap na. Sarap na ng kain. Oh, diba? Kain, kain, kain. Mukbang kamatis. Hmm, hmm. Kamatis sapat na. Gulay sapat na sa mga O F. Gaya sa akin, gulay, okay na. Busog na ako.
Mm. Ang alat, ang daming kung palang nilagay nitong kamat, ang ano, asin yung sunny side up. Hmm. Sapat na. Breakfast. Anong oras ng breakfast? two P M na dito sa Saudi. Itlog. Tumutulo pa yung itlog.
Kape, kape, kape. Busog na ako ah. Alas dos. Tsaka na mag-breakfast. Breakfast tsaka lunch, dinner. Buhay natin ano? Buhay na yung O F W. Kakaiyak ko lang isa ko.